Alam mo ba na may iba't ibang bansang may kakaibang tradisyon na ginagawa pa din hanggang ngayon? Sa iba't ibang sulok ng mundo, may mga tradisyon na sobrang weird na mapapatanong ka talaga ng totoo ba to? May mga pamahiin, kakaibang kaugalian at traditions na minsan mapapakamot ulo ka na lang. Ang tanong, mayroon kayang tradisyon sa Pilipinas na kasama sa listahan? Ihanda mo na ang sarili mo kasi eto na ang top 14 pinaka-weird na tradisyon sa buong mundo. Pero bago yan, don't forget to like, comment, and subscribe for more contents like this. Let's get started! Top 14. Toe Wrestling Championship ng bansang England. Nagsimula ang tradisyong ito noong taong 1976. Naisip lang daw ito ng isang group of friends habang nagiinuman. Gusto raw nila ng British version ng arm wrestling. Pero may twist! Magkalaban na toe-to-toe. Literally. Paunahan, mapin ang toe ng kalaban. May official toe wrestling federation pa sila. Legit na legit! Top 13. Night of the Radishes ng bansang Mexico. Nagsimula ang tradisyong ito noong taong 1897 sa Oaxacan Market, kung saan nagka-carve ng radish ang mga vendors para maka-attract ng customers. Ito ay isang radish carving competition pero artsy. Ginagawa silang mini statues. May premyo pa! At ginaganap every Disyembre 23. Top 12. Kanamara Matsuri or Festival of the Steel Phallus ng bansang Japan. Nagsimula ang tradisyong ito noong ika-17 siglo sa paniniwalang nagpoprotekta sa STD, ang pagsamba sa bakal na pribadong parte ng lalaki. Sa tradisyong ito, lahat ay nasa ganoong tema. Floats, candies, statues. Dati raw, ang mga prostitutes ay pumupunta rito para magdasal ng proteksyon. Top 11. La Tomatina ng bansang Espanya. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1945 mula sa food fight ng mga kabataan sa fiesta. Sobrang laking food fight gamit ang mga kamatis, literal na flood of tomatoes sa buong kalsada. Higit 20,000 tao ang sumasali bawat taon, parang tomato zombie apocalypse. Top 10. Monkey Buffet Festival ng bansang Thailand. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1989 para ma-promote ang probinsya ng Lopburi. Isa itong giant fest para sa unggoy. Sila ang bida, may buffet ng fruits at sweets para sa kanila. Umabot sa 4,000 monkeys ang nagfi-fiesta. Top 9. Baby Jumping Festival ng bansang Spain. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1620 para sa Catholic Purification Belief sa Northern Spain. Tinatalunan ng mga lalaking nakasuot ng pangdemonyo ang mga baby na nakahiga sa banig para raw mapalayas ang evil spirits at linisin ang kaluluwa nila. Ang tawag dito ay El Colacho, ginagawa every Hunyo sa Castrillo de Murcia. Top 8. Famadihana or Dancing with the Dead ng bansang Madagascar. Nagsimula ang tradisyong ito mula pa noong ancient Malagasy tradition. Naniniwala sila na hindi natatapos ang kamatayan hanggat hindi na irerespeto ang katawan. Sa tradisyong ito, binubuksan ulit ang libingan, nililinis at sinasayawan ang mga bangkay ng pamilya. Every 5 to 7 years nila ito ginagawa. Family reunion level. Top 7. Polterabend ng bansang Germany. Nagsimula ang tradisyong ito hundreds of years ago para raw ang malas ay mapunta sa basag na gamit, hindi sa kasal. Bago ang kasal, binabasag ng guests ang mga pinggan sa harap ng bride and groom para sa good luck. Obligado ang couple na maglinis pagkatapos. Teamwork test! Top 6. Baby Tossing Ceremony ng bansang India. Nagsimula ang tradisyong ito 700 taon na ang nakakaraan bilang relihiyong paniniwala na nagbigay sign ang Diyos sa mag-asawa na magtiwala at ihulog ang baby sa kumot. Ang mga sanggol ay ihuhulog sa kumot na hawak ng mga tao mula 15 metro ang taas para raw swerte at healthy ang baby. Ginagawa pa rin siya ngayon sa ilang mga templo sa Karnataka. Top 5. Cheese Rolling Festival ng bansang England. Nagsimula ang tradisyong ito ng ika-15 siglo bilang ritual ng pagbubuklod. Nagpapaunahan sa pagtakbo ang mga tao pababa ng matarik na burol para habulin ang gumugulong na cheese. Madalas may injuries pero ito'y kasiyahan naman. Maraming nasasaktan pero wala raw atrasan. Go lang! Top 4. Hadaka Matsuri Ng bansang Japan. Nagsimula ang tradisyon para linisin ang kaluluwa at swertihin sa buong taon. It started from 767 AD. Libo-libong kalalakihan ang halos hubad na nagkokompetensya para mahawakan ng sagradong baton para sa good luck. Ang tawag sa stick ay shingi. And whoever catches it will be very lucky. Top 3. Vegetarian Festival or Piercing Ritual ng bansang Thailand. Nagsimula ang tradisyong ito mula sa 1800 taon. Sa panahong dinapuan ng matinding salot ang mga bayan, sinasabing nagdasal sila at nag-vegetarian na nakapagpagaling sa lahat. Naglalakad sila nang nakapierce ang muka gamit ang espada, payong, wires, kahit ano, as ritual of purification. Naniniwala silang spiritual cleansing ito at iwas malas. Top 2. Wife Carrying Championship ng bansang Finland. This tradition started from 1992 but inspired by 1800s legend. Ito ay galing sa kwento ni Herkko Rosbo Ronkinen na nagnanakaw ng asawa. Kailangan buhatin ng lalaki ang misis niya sa obstacle course. Ano ang premyo? Beer equals sa timbang ng asawa mo. Top 1. Cemetery Picnic or Undas Style ng ating sariling bansa, ang Pilipinas. Nagsimula ang tradisyong ito mula pa noong pre-colonial times dahil sa paniniwala natin na ang mga patay ay parte pa rin ng pamilya. Kumakain sa tabi ng puntod, bonding moments with the dead. Sa ibang bansa, weird daw ito pero sa atin, family bonding. At ayan na nga, oh, di ba? Ibang level talaga. May demonic baby jumping, toe wrestling, at cheese chasing pa. Ano ang pinaka-weird para sa'yo? Comment mo na below. Gusto naming malaman. And syempre, don't forget to like, comment, share, and subscribe para sa mas marami pang contents na katulad nito. Hanggang sa muli, kabida!